Yan, masustansya ang ating ulam for today's video. Yung ating ipo-food trip. Ayan. Hmm. Diba? Food trip na naman. Ito na yung ating adobong labong. Yan. Hello, meron po tayo ditong mushroom. Tingnan nyo, oh, ang dami. Binigay ito ni tatay. Nakita lang pala ito ni tatay doon sa sa likod ng bahay. At meron tayo ditong labong. Lulutuin natin ito. Pero itong labong hindi ko ito ihalo dito. Kundi ibukod ko ito para matikman talaga namin yung yung mushroom na puro mushroom lang talaga. Ligbos ito pag sa Ilonggo pa. Kabute kung pag sa Tagalog. O, diba? Gagawin natin ito, tanggalan lang natin yung ganito dito. Yan, ganyan lang. Malinis na to. Tanggalan natin ang mga lupa-lupa niya. Namiss ko talaga itong itong ganitong mushroom. Namiss ko. Isang beses lang kasi ito tumubo sa isang taon. Every September, August, September lang talaga ito tumutubo. Kaya dito sa probinsya, kapag masipag ka maghanap ng ganito, ay nako, marami kang makakain basta masipag ka lang. Doon sa bahay lang ni nanay, talagang maliit pa ako dati. Talagang tubuan na talaga yan doon. Doon kami lagi, yung buhay pa yung lola at saka lolo ko, doon kami lagi nangunguha siya. Kinuhaan ng tatay ko ng ganito. Yung stepfather ko, kasi yung tatay ko, di ba namatay? Namatay na yung tunay ko na tatay, baka magtaka kayo. Stepfather ko naman yung ano doon. Ayan. Tanggalan na natin ang mga lupa-lupa. Tapos ito.
Ang halaga ng proyekto, six point eight million pesos. Nai-report na raw ito sa D P W H. Pati na ang kontraktor, ang R O I M, Builders and Construction Supply. Pero hindi pa raw nila masimulan ang pagsasaayos sa nasirang kalsada. Ang punto kasi, ubos na. Kinuha na namin ng panig ang D P W H one Engineering District at ang R O I M Builders Construction. Hindi sila tumugon. May ilang proyekto naman daw na nung inareklamo, inaksyonan agad. Yun nga lang, tulong-tulong ng mga residente ang ginawang remedyo rito. Ang bitak kasi sa dike, parang tinapalan lang ng epoxy. Totoo naman na
Naglagay na pala ako dito ng, ng mga pampalasa gaya ng paminta, konting seasoning at saka asin. Tapos nagdagdag na rin ako ng isang basong tubig kasi gusto ng mga bata na may mga sabaw. Kukuluan na lang natin ito at hintayin natin na maluto. Yan. Yan. Ito na. Medyo luto na siya. Ayan, masarap ang ating lutong mushroom. Ayan. Hmm. Okay na. Kunting luto pa ng ano. Ito na siya. Lagay na natin yung ating malunggay. Yan, masustansya ang ating ulam for today's video. Yung ating ipo-food trip. Ayan. Hmm. Diba? Food trip na naman tayo mamaya. Masustansyang ulam. Walang gastos ito kasi dinampot-dampot lang natin. <laughs> Dinampot lang itong mushroom, itong kabote. Tapos, si tatay, si tatay lang nakakuha doon sa bukid, sa uma. Yan. Tapos malunggay. Ang gastos lang natin dito, sibuyas, bawang, kamatis, asin bitsin. <laughs> Yan lang. At saka ay mantika, kaunti. Pero yung ating gulay ay libre na.
Mm. Sarap. Mm. Yan. Takpan lang natin yan hanggang sa maluto ang ating malunggay. Tapos okay na. Yung dalawa nagdo-drawing. Ano na assignment nyo? Hindi. Kala ko assignment nyo. Drawing, drawing yan.
Ito akin.
Kuya, wala kang damit.
Ito akin. Tao.
Ito.
Tao akin.
Kuya Kyle, walang damit.
Tao akin. Si Romy.
Ako na na.
Sabado.
Ako na.
Kasama tulog ko kuya.
Hmm. Wala ang Diyos ko, Inday. Ano ko, diba? Ako. Ay, wala na, be. Asin ka na ba? Asin. Paksiw. Ano naman? Hello po mga kaibigan. Ito po ay labong. Ito po yung labong na binigay ni tatay sa akin. Gagawin, inigagawin ko dito ay adobo ko siya. Kaunti lang nga ito, kulang pa. <laughs> Kulang pa ito sa amin. At nabalatan ko na ito at akin na siyang hiwa-hiwain. Ginawa ko ang paghiwa-hiwa, ganito ko lang oh. Hiniwa ko lang siya ng maninipis, ganito ko lang siya. Yan. Ganito ko lang ang paghiwa. Ganito.
Ay! Yan, ganito lang. Ay, ma- matigas kasi. Yan. Ganito ko lang siya. Yan. Tapos, ay, lang. Tapos, hiwa-hiwa, nahiwa ko na ng ganito maninipis. Hiwain ko na naman siya ng ganito. Yan. Pag ganito. Masarap kasi mag, ang adobo pag ganito. Ayaw ko yung manipis, nung parang panipis siya. Yan. Wala. Ganito lang yung aking paghiwa. Ganun na. Yan. Yan, diba? Ganito lang siya. Pahaba. Masarap yung adobo pag ganito. Yan nagawa. Ito na yung ating adobong labong. Yan. Nadobo ko lang siya. Ngayon ko lang pala napakita dahil nakalimutan ko na nagvi-video pala ako. Yan. Patuyo-tuyuin lang natin siya. Matanggal lang itong sabaw. Yung kailangan natin ng nagmamantika siya. Nagmamantika kasi masarap kaysa yung ganito. Kaya takpan lang natin siya ulit. At saka hintayin lang natin siya na magmamantika. Yung ating karne nga medyo matigas. Sige lang. Matibay naman yung ngipin natin sa kabang ngunguya. <laughs> Yung mga bata nga lang. Gusto-gusto kasi ito ng mga bata. Ang ganitong luto ba? Kaya ka lang. Dagdagan ko lang ng kaunting toyo para masarap.
Lagyan natin ito ng konting toyo lang kasi para maputla. Pag maputla, ibig sabihin yan, matabang. <laughs> Yan. Konting toyo lang. So, laluin lang natin. Yan. Laluin at saka takpan lang natin sandali. Yan, hanggang sa na magmantika talaga siya. <laughs> At dito tayo sa tindahan kasi mag-o-open ako ng tindahan. Kanina pa, hindi pa ako naka-open ng tindahan. Oh, maliwanag na sa labas. Ayan. Dito lang siguro. Teka muna, dahil lang. Dito sa at ito ang ating labas, itong ating harapan. <laughs> Uh, walang katao-taong, ano, busy-busy pa yung mga tao yata. Baka yung iba tulog pa. Kasi five thirty pa lang. Ito na yung ating labong. Ayan. Ayan, okay na to. Nagmamantika na siya. Ayan. Ayan. Ayan na yan. Hello mga kaibigan. Magandang araw. Pasensya na po kayo. Hindi ko po napakita sa inyo ang pagkain po namin ng labong. Kasi may Mayroon po kaming ginawa na project ni Inday na kailangan ng isubmit. Kaya dali-dali akong naggawa at hindi po ako naka-video habang kumakain sila. Maingay. Pasensya na po kayo, maingay yung mga truck <laughs> na dumadaan. Kaya ayun, walang, wala kami maipakita na kinain namin yung labong. Pero binaon po ng mga bata yon, yun lang din po ang kanilang inalmusal at baon sa school. At maraming maraming salamat po. Tas puso po ako nagpapasalamat sa lahat po na nanonood ng aming mga video. Maraming maraming salamat po. Si Lord na lang po bahalang bumalik po sa inyong kabutihan dahil nanonood po kayo <laughs> ng aming video. At hanggang sa muli po. Maraming maraming salamat. God bless.